Ha, teacher kan. Di mo alam yung ginagawa mo?
Paliwanag ako, Han.
Diba ikaw nagtuturo sa mga estudyante? Tapos ikaw magkakaganyan? Alam mo, pamilyado yan. Hindi ko kayo mahuhuli dito, ha? O ano? Ha? Masarap ba dyan? Ha? Masarap yung ginagawa nyo?
Ba,
Kapal ng mukha nyo. Ikaw, ha? Teacher ka ng anak ko. Akala ko anak ko lang tinuturuan mo, pati asawa ko. Ha? Gaganyanin mo? Ano, nahihiya ka?
Ma, tanggalin mo yun, ma.
huwag ka nga mag-video.
Tanggalin mo yun, ma.
Anong tanggalin?
Ano, kausapin mo nga yung asawa mo.
Paano ko tatanggalin to? Talagang bibidyohan ko kayo. Ipopost ko to sa social media.
Titigil mo nga yung pagbibideo mo.
Bakit? Tama ba yung ginagawa nyo? Kakapal ng mukha nyo?
Mo
Itigil mo yung
Ha?
yun, ma.
pagbibideo mo. Ano ka ba?
Tanggalin mo yun, ma.
Nagtitiwala ako sa inyo, ikaw. Sipag-sipag mo maghatid sundo na natin. Ha? Kaya pala. Nagkasabay pa kayo ngayon? Di ba sabi mo, may pupuntahan ka, tapos ikaw absent ka sa school?
Huwag ka nga mag-video. Kausapin mo nga yung asawa mo.
Ha? Kaya pala yung sinundo ko, walang teacher. Dahil nandito ka kasama yung asawa ko, kapal ng mukha mo. Ano magpapaliwanag?
Paliwanag ako, Han.
Ano papapaliwanag mo?
Tanggalin mo yun.
Kitang-kita ng dalawang mata ko. Kala nyo hindi ko malalaman tong hotel na pinag-aanuhan nyo?
Kausapin mo nga yung asawa mo. Ano ka ba?
Anong kakausapin? Wala na tayong pag-uusapan dahil dito tapos na tayo.
Han,
Ano nga?
Ano ba?
Ha?
ayusin natin to kasi
Aayusin pa natin to?
Huwag ka nga mag-video.
Ayusin nyo dalawa yan.
Huwag mo idamay problema nyo.
Ayusin nyo yung mga ano nyo, kalokohan nyo. Ha? Ikaw teacher ka pa.
Huwag ka nga mag-video. Ano ka ba?
Ha? Sigurado matatanggal ka sa inaanuhan mo dahil dyan sa kababuyan mo.
Han, papapaliwanag ako, Han.
Pati as...
Pwede.
Di ba, teacher ka dapat ikaw, nagtuturo ka ng mga tama, hindi yung ikaw pa yung ano.
Kausapin mo yung asawa mo. Huwag siya mag-video. Ba't ba kasi nagbibideo pa?
Ano nagbibideo? Bakit? Nahiya ka?
Ba't ba kasi nagbibideo pa?
Nabibinibidyohan kita? Ha?
Ha?
Teacher ka. Hindi mo alam yung ginagawa mo?
Paliwanag ako, Han.
Di ba, ikaw nagtuturo sa mga estudyante? Tapos ikaw magkakaganyan? Alam mo, pamilyado yan. Ha? Estudyante mo, kilala mo ako, estudyante mo yan. Ganyan gagawin nyo?
Sorry na, Han.
Ano ba yan? Huwag ka nga mag-ano.
Sorry na, Han. Sorry na.
Huwag ka nga mag-video-video dyan.
Sorry na, sorry na.
Anong sorry? Mga walang iya kayo ah. Kala nyo hindi ko matutuntun to ha?
Huwag ka nga mag-video. Ano ba yung asawa mo?
Ano sabi mo?
Kausapin mo nga yan.
Bakit? Bakit? Ano problema mo sa akin ha? Ha? Nahihiya ka ngayon? Takip-takip ka pa dyan ng...
Ba't ba kasi kailangan pa mag-video? Pwede na pag-usapan natin to eh.
Talaga? Bakit? Tama ba yung ginagawa mo?
Hindi pwede mag-video-video.
Ha? Nahihiya ka ngayon?
Hindi naman kailangan mag-video eh.
Nahihiya ka? Mahihiya ka talaga kasi asawa ko yan.
Kausapin mo nga yung asawa mo.
Sabi mo sa akin.
Tatay ng estudyante mo, kilalantari mo.
Ewan ko sa'yo, ba't di mo nila kasi?
Ha? Alam mong may pamilya yan. Wala kang...
Baka kasi di mo nila. Hindi mo kasi inano eh.
Oh, di ba? Nagsisisihan pa kayo, hindi nyo nilak, ha? Mabait lang talaga sa akin yung tadhana dahil nahuli ko kayo dito, ha?
Mag-usap kayong dalawa, huwag niyo akong idamay sa ano niyo.
Nahuli ko kayo dito mismo sa hotel na pinupuntahan nyo.
Pwede naman natin pag-usapan na.
Han, pag-usapan na lang.
Paano pa pag-uusapan natin?
Kasi magbibideo ka pa dyan.
Dapat iniisip mo yan bago mo gawin yan. Alam mong pamilyado yan, ha?
Han,
Kilala mo pa ako dahil ako yung nanay ng estudyante mo, tas ganyan gagawin mo.
di ko sinasadya, Han.
Ikaw, ano hindi sinasadya?
Pasensya ka na.
Choice mo yan, kaya wag mo sasabihin hindi mo sinasadya. Ginusto mo yan.
Ano ba itigil mo kayo
Naintindihan mo?
Tanggalin mo yun, Han.
pagbibideo mo?
Ano pa? Hindi ko titigilan to.
Kasiraan niya sa pamilya natin.
Talaga, masisira yung pamilya natin.
Kasi
Yan yung pagsasama natin
Dapat
pwede naman
dyan.
iniisip mo yan bago mo gawin to.
pag-usapan eh.
Dapat iniisip mo.
Kaya nga tanggalin mo ha.
Hindi ko tatanggalin to.
Makikita nila mama papa yan, mayayari tayo.
Ha? Ngayon, makikiusap ka sa akin?
Pwede niyo pag-usapan naman eh.
Ha? Di ba nakikiusap ako sa'yo?
Pwede naman makipag-usap ako sa inyo eh.
Ha? Sabi mo wala kang ginagawang masama. Nakikiusap ako sa'yo na wag mong gagawin yung mga na ano mo.
Huwag lang kayo mag-video kasi. Pwede naman mag-usap, hindi naman kailangan ng video eh.
Ha? Kaya pala ang hilig mo manood sa social, sa ano eh, no?
Makikita ni mama papa yan.
Facebook na mga kalokohan doon. Dahil ganito ginagawa mo sa personal, tigas na mukha mo. Ikaw, yan, mawawalan ka ng trabaho, tandaan mo yan. Mahiya ka sa sarili mo.
Pwede naman pag-usapan eh.
Ano pag-uusapan?
Pag-usapan na lang natin yan.
Wala. Kakalat na yan. Yan, magte-trending ka, magte-trending ka.
Huwag mo na i-ano yung video na yan. Huwag mo nang i-ano yung video na yan.
Kapal ng mukha mo. Ha? Ikaw dapat yung ma-influensya sa mga kabataan na ano, na wag gagawin yung mga ganyan, pero ikaw pa yung may ganyan, ha? Kaya ngayon, magkikita tayo sa ano, magkikita tayo sa korte, tandaan niyo yan. Ikaw, tigas sa mukha mo, ha?
Huwag mo na lang
Han,
Ha?
ipa-post yung video mo. Huwag na kasi mag-video.
Ano mo mag-post?
Hindi naman na kailangan
Ipapost ko to, kaya wala
pag-usapan na.
mag-video eh.
kayong magagawa.
Hindi naman tayo
Anong
Pag-usapan natin to, Han.
mag-usap eh.
pag-uusapan? Wala na tayo pag-uusapan. Hanggang dito na lang tayo, ha?
Yung anak natin.
Tama na, tapos na tayo.
Isipin mo yung anak natin, Han.
Maantayin mo dyan.
Kaya nga.
Magpapapulis ako, antayin niyo dyan, ha? Ha? Masaya kayo ngayon? Sige, iiyak kayo mamaya. Yan, tandaan nyo, ha?